Alright, sa mapayapang buhay, tinawag itinirang. So ngayon po mga kapatid, at nandito po na naman tayo sa ganito po. So ngayon po mga kapatid, at kung tayo po ay magdadasal po mga kapatid, ay kahit, sa ba, kahit na nandito naman po tayo magdasal, kahit sa ating bahay o tahanan rin po mga kapatid, kahit wala naman po tayo sa simbahan rin po mga kapatid, mga importante po mga kapatid ay tayo po ay nagdadasal. Kasi napakahalaga rin po natin mga kapatid na lagi po tayo nagdadasal sa mahal na Panginoon at sa mga banal na espiritu rin po mga kapatid. Lalo yung sa mga pundasyon rin po, kasi yung ating spirit, yung spiritual natin po mga kapatid, kailangan po pinapakain rin po natin yung araw-araw po. Pwede rin maaari rin po yung sa pagdadasal na rin po ng mga Biblia o Bible na rin po mga kapatid. Ayun rin kasi sa mga ano rin po yan, yan yung bagay na importante at mahalaga rin po sa atin. Kaya may mga ganito rin po mga kapatid na ano, may mga mahika rin po mga kapatid. Ito rin po yung mahika ng Diyos rin po na banal na rin po. May mahika rin po si si Satan rin po na bagay rin na may, may paliwanag rin po mga kapatid. Ayan rin po yung mga detalye rin po mga kapatid. Kaya sa ganito rin po ay uh, araw-araw po ako na nagdadasal rin sa mahal na Panginoon rin po. Kahit minsan naman na nagkakasala naman rin po ako mga kapatid. Hindi naman talaga important na perfecto na tao. Hindi naman lahat ng tao ay perfecto rin po. Uh, may nagkakamali rin sila sa pagkakasala nila po rin po, yung kasalanan rin po mga kapatid. Yan yung mga ano yung nandyan rin po sa mga bagay rin po mga kapatid. Ano rin po mga kapatid, oh, nangitim na rin po ako. Yung nandun na po sa bundok Banahaw rin po, hindi kagaya noon rin po. Medyo maputi-puti rin po ako braso. Mga kapatid, eh, nangitim na rin kasi ako nung mahal na araw. Nandun rin po sa, sa bundok Banahaw rin po mga kapatid. At bilad na bilad po ako sa araw po. Ayun, yung mga kasamahan ko rin po mga kapatid, ah, iniwanan ko na rin po sila mga kapatid. So, pasensya na rin. Pasensya na rin po mga kapatid, eh, iniwanan ko. Dahil po mga kapatid, eh, wala nang katubig-tubig rin po sa bundok Banahaw rin po mga kapatid. Doon sa pinakatuktok na rin po, eh, halos bato-bato na ng mga nakita ko po. Ayun, so ngayon po mga kapatid, eh, nanguha rin po sa mga ano rin po, yung mga halamang gamot rin po mga kapatid, para sa akin na rin po sa mga mga kailangan, mga kailangan rin po natin yung mga kapatid, eh, yung mga halaman gamot rin po. Yung, yung mga halaman ng mga gamot mo po mga kapatid, eh, mga binibenta rin po nila yung sa mga bangkay, sa mga ano rin po, yung sa mga tindahan rin po, yung mga nagtitinda ng mga anting-anting rin po mga kapatid. Ay, yung mga halaman gamot. At kumuha rin po kasi sa bundok Banahaw at, at nilaga ko rin po dyan mga kapatid. At nandyan pa po yung kinuha ko sa bundok Banahaw rin po, maganda rin kasi yun eh. So ngayon rin po pala mga kapatid, eh, kung nga rin po pala yung mahal na araw rin po ay nagdasal rin po sa ilog, yung pinakailalim po nun, sa ilalim po rin po mga kapatid eh. Parang may pumipigil rin po mga kapatid eh. Yung enerhiya rin po mga kapatid eh, sumakit kaagad yung ulo ko po mga kapatid. Yung patapos na devotion, ganun rin daw sa yung kasamaan rin po namin kapatid eh. Eh, nagdasal rin po yung kasamaan rin po namin doon sa, doon sa, ano, doon sa may ilog rin po mga kapatid. May pumipigil na rin talaga po mga kapatid. Napakalas ng enerhiya. At first time ko lang talaga na doon na rin ako siya nagdasal rin noon eh. Yung mahal na araw po mga kapatid eh. Ay, umano, biglang, tok, biglang sumakit ang ulo ko.
Grabe ang mga enerhiya, ang dami kasi mga nagdadasal rin ba, ba dahil yata, <laughs> dahil yata sa ano po yun yata eh, yung makakagawa ng mga kakagawa ng mga mga kukulam yata yan, gumagawa ng mga black magic po. May mga kumukontra po mga kapatid eh. Napakasakit na first time ko lang rin po na, na naranasan ko rin po yun doon, doon lang po yung sa Bundok Banahaw rin po mga kapatid. At ramdam na ramdam po mga enerhiya rin po mga kapatid. Dami ba ako kasi nag-ano doon eh. Mga nagdadasal rin po kaya, kaya ganun yata yung mga nagbabangga ng mga enerhiya rin po mga kapatid. At hindi ko akalain na ganun rin po, na ganun rin, ganun rin po mga, eh, may daga rin po pala. <laughs> Ayun o, may daga rin po kasi dito sa bayan rin po namin. So hindi ko na rin kasi papakita rin, papakita ko sa inyo. At baka nakakahiya rin po mga kapatid. So ngayon po, mga ganyan rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at kailangan rin natin pananampalataya sa Diyos rin po na buhay. Eto, pabalik na tayo sa ganitong topic rin po mga kapatid, at eh, ilayo na rin po natin yung pag-usap natin doon sa may ano, bundok na rin po. At papunta to rito sa ano rin po. So ngayon po rin po, po, po mga kapatid eh, kailangan na rin talaga natin pangangaral tayo. Tatlong uri rin ng bagay natin sa ating loob ng katawan rin po. Yung katawan, yung ano rin po natin, yung yung body, yung body rin pati yung katawan, yung body po, yung yung body po, katawan rin po, yung espiritu po, yung kaluluwa rin po yun. Pati yung spirit, yung espiritu, spirit po yan mga kapatid. Marami rin kasi naguguluhan rin sa mga ganyang bagay rin po, kahit yung mga mga kaibigan ko rin, mga ganyan rin po. Pag in, pag in, pag na-translate nyo po, ganyan rin yung kakalabasan rin po mga kapatid. Ayan rin po yung sa Biblia rin po mga kapatid, at marami talaga naguguluhan rin. Kunyari mga kapatid, eh, dito na tayo babalik, dito na tayo dadako rin po mga kapatid. Kung anong ginawa mo sa dito sa lupa, kunyari pumatay ka, nanlandi ka, nagnakaw ka, ayun, doon ka mapupunta sa impyerno. Ayun talaga yung